Good morning, good morning mga kabady. Yan, may bago tayong video ngayon mga kabady. Mag-unbox tayo ng bago kong action cam. Mura lang to mga kabady. Hindi naman natin kayang bumili ng mahal eh. Yan. Kape muna tayo mga kabady. Bali kakapasok ko lang ngayon sa duty. Today is Sunday, kaya pwede tayo maganto dito sa duty ko. Yan o buddy, mga kabady. No video, no return. Yan. SJCam to mga kabady, tingnan natin. Sana maganda siya. Unbox na natin mga kabady. Iyan na natin para kung sakali may problema. Maganda yung kanyang plastic. Oo. Yan na mga kabady, may pang-video na ulit tayo. Sobrang hirap mag-vlog ng walang ganito mga kabady. Ayan o. Ito yung action cam. Bali, nagpadagdag din ako ng ano, extra battery mga kabady. Saka charger. Yan. Order to sa akin ng asawa ko mga kabady. Kasi hirap talaga mag-vlog, lalo pag sa dagat. Sa mga ano, yung cellphone ang gamit. Ayoko na masira yung cellphone ko katulad ng dati. Yan, open na natin mga kabady. Yes, yung pang ano. Kahit hindi kagandahan, ano na lang. Yan, ayusin na lang natin ang mga kuha. Kasi yung dati kong action cam mga kabady, nasira, gawa nung kami nagligo sa ilog, inoperate nung anak ko sa ilalim. Kaya yun, pinasok siya ng tubig. Yung kasi ano ay, walang case. Hindi siya, waterproof siya pero ano, kailangan di mo i-operate. Yeah, ganda mga kabady oh. Mura lang to, ito yung mumurahin na, 2.7 lang to. Ito 2.7. Yan. Oh, parang ang ganda mga kabady, quality. Ang box niya, ang ganda. Ba, ang ganda ng packaging. Yan. Wow. Parang ang ganda niya mga kabady. Ganda pati ng case niya, oh. Yung waterproof case. Solid. Hindi katulad ng mumurahing waterproof case. Tingnan natin, oh. Parang hindi na ako marunong, ah.
Go. Quality mga kabady. Oh. Uy, maganda yung pagkakakamera niya mga kabady. Oh. Parang astig. Para sa mga GoPro. May battery na kaya ito? Buksan natin. Saan ang open na rin? Ito siguro. Yee! Dual ano nga pala to, dual screen to mga kabady. Yan mga kabady, ang ganda oh. Dual screen to ha. Hindi ko palang pag-aaralan ko pa lang yung screen sa harap. Oh, ang ganda ng kuha mga kabady oh. Tingnan nyo ang kuha, napakaganda. Oh, tingnan nyo ang kuha sa akin. Yan oh, ang ganda oh, may plastic pa yan. Ang ganda ng camera mga kabady, sulit yung 2.7. Grabe. Yee! Mang vlog na ulit tayo. Ganda mga kabady. Linaw. Naka 4K na nga pala ito mga kabady. Yee! Yan yung camera ha, nakita na natin ha. Quality ha. Yan, may waterproof case yan. Ganda rin. Tingnan natin yung mga kasamang accessories. Yan, meron holder, charger. Ganito lang kasama mga kabady. Saka manual. Siyempre, pampunas. Yan, ang ganda na. May camera na ulit tayo. Bali, ito yung pina-add ko battery. Saka charger ng extra battery. Yes. Sana di na masira yung action cam natin. Yan, yung pina-add kong ano. Extra bayad to mga kabady. Nasa 400 plus yata. Dalawang charger, battery. Tapos yung charger ng battery. Ayan. Okay, ang ganda mga kabady. Quality. Talagang ano, iba siya. Maganda yung pagkakaano niya, pa style GoPro. Parang GoPro na rin. Ayan oh. Woo! Ganda niya mga kabady. Ang ganda oh. Ayan, ganda. Hindi siya yung parang mumurahin na ano, action cam.
Yan, yes. May pang-vlog na ulit tayo mga kabady. Malaking tulong to sa atin. Talagang nahihirapan ako mag-vlog sa dagat bagay kami nalabas. Okay mga kabady. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Ayan, nakita nyo naman yung action cam. Yung ano natin, testing natin ito, yung try natin. Baka next week na kasi pang-araw na ulit ako eh. Ayan. Okay mga kabady. Mega love shout out sa lahat ng aking supporters, subscribers, followers sa Facebook, sa profile, sa YouTube natin mga kabady. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ayan. Shout out sa buong Quezon Anglers Club, sa Quezon Mangrove Anglers Club, Agdangan Anglers Club, sa Predators, Kila Peps, sa Seven Lakes, sa San Pablo. Yan, mega love shout out sa inyo, sa buong Bait and Wait sa aking grupo. Mega love shout out mga kabady, mga kumpare. Yan. Hanggang dito na lang mga kabady. May pang video na ulit tayo. Kakatuwa. Yan, let's go!